Hello Hammies! Welcome to Ham's Ham's World and Adventures! Ang topic natin for today ay tungkol sa pagbubuntis ng ating mga alagang hamster. Ang nakikita nyo nga sa video ay si Blythe, isa siyang teddy bear Syrian hamster. Two months pa lang siya nung nabili ko siya. At obviously naman na siya ay isang babae kasi nga syempre pagbubuntis ang topic natin, di ba? Sa totoo lang, kapag teddy bear hamster ay hindi mo nga mahalata na buntis siya. Mabalahibo nga kasi ang mga teddy bear hamster. Sa bidyong ito ay makikita nyo nga na medyo bilog na yung tiyan niya. Sa pagkakabilang ko nga kasi ay twelve days nung huli ko silang nakita nung kanyang partner. Syempre, alam nyo na kung anong ginawa nila, di ba? Mas maigi nga na tinitake down natin kung kailan sila nag-mate ng kanyang partner. sixteen to eighteen days kasi ay pwede nang manganak sila pagkatapos nilang makastahan. eight days nga nung pinaghiwalay ko na rin sila dahil nag-aaway na nga sila. Mahalata mo rin na buntis na yung hamster kapag nagsusungit na at inaaway na niya yung partner niya. Magiging visible na nga rin pala yung mga dede niya kapag malapit na siyang manganak. At kapag nga ganon ay dapat na nating palitan ang kanilang mga beddings. Magbigay din tayo ng tissue paper sa kanila para ito ang gagawin nilang beddings. Kapag nga kasi nanganak sila ay yung mga hammy baby nila ay medyo maselan pa yung balat. Maninipis pa yung balat nila na pwedeng masugatan kapag kusot lang yung bedding nila. At kapag nga nanganak na sila ay wag na wag nating hahawakan yung mga babies nila. Kakapit nga kasi yung amoy ng kamay natin sa mga babies at aakalain ng mami nila na hindi niya ito anak. Pag nga ganun kasi ay nai-stress ang mother at pwede niya itong kainin. Make sure din natin na hindi lalanggamin yung mga babies nila. Maaari din kasing sanhi ito ng kanilang pagkamatay. Kaya ina-advise talaga na nakapagpalit ka na ng kusot bago sila manganak. Maaari lang kasi silang hawakan kapag three weeks or twenty-one days na sila. Saka lang natin papalitan yung beddings nila. Bigyan din natin ng malunggay leaves yung mommy hamster. Makakatulong din kasi ito para maparami yung milk nila na ipapadede nila sa kanilang mga hammies. Yun lamang po sa bidyong ito. Until our next topic sa ating Ham's Ham's World and Adventures!